Bilis lang pag ano niya.
Bago lang yan eh. Dati wala pa eh.
Bago lang.
Hmm. Galing.
Bato lang yan na, na, noon eh, bato eh.
Bato, no? Sila, no? Minsan ako lang pupunta dito eh.
Lapit ka dito eh. Ah, may sasakyan ko.
Sasakyan ka naman.
Ga, lalo na pag itong pa summer na.
Oo. Malakas nga mamingwit mo. Malakas yung alam. May nagmimingwit din ba din?
Dito lang din.
Hmm. Kaya ka na kasi yung binang namimingwit din. Kuha mo.
Hmm.
Pinakuha mo nakaraan.
Yung
Yung puti na isda na yan.
ay matulis. Ah, yung ano, talaga ito.
Nakalaki ito.
Hmm.
Ah, may nakuha ka ng talakito dyan?
Kaka ano ko, huli ko dun.
Umaga din yan.
Ayos.
Dalawa.
Talakito, di ba ang laki nun?
May maliliit na. Yung mga, siguro mga isang kilo kalahati. Ganun. Malakas. Sumabit sa bato eh. <laughs>
Naano ko to si Rowena, sabi, parang ayaw ko umuwi ngayong taon eh. Sabi,
Ha?
si Rowena ba?
Bakasyon?
Oo, kasi kailangan ng pera kako. Itanong ko sa Webes kung magkano yung ticket namin.
Ay, makukuha niya?
Hmm.
Ano, pipirahin mo ganun?
Oo.
Ah, pagka ganyan kasama, kasama pati yung mga bata, no? Pwede mo pera?
Oo. Yun nga ang i-clarify ko kay Adel eh.
Hindi, parehas din sa akin yan. one six seven, ano?
O di kung times three yun, di nasa anim na libo rin.
Oo, oh, oh, three thousand, sobra. four five, oh, one six seventy, one six eighty-seven.
one six na ko. one six seven.
Parehas na din kay Joel, ganun din. <clears throat> one six eight seven.
Hindi na makuha mo rin sa'yo. Okay.
Ganun din sa'yo.
Ano kasi, pag kada taon kasi, kada uwi natin, wala tayong maipon talaga ng ako.
Mm.
Oh, kasi sa Pinas, eh, gagastos ka talaga doon.
Eh, grabe.
Gagastos ka talaga. Mabilis pa naman gano'n. Punta ka lang, basta gumala ka ng Pinas, sigurado gagastos ka.
Lumabas. Ang technique ko nga doon, pag lumalabas kami, nagbabaon kami pagkain.
Oo, oh, pwede.
Kung may sasakyan, nagbabaon kami pagkain.
Puro labas dun.
Ang buhay nila dito. Dito.
Simple lang, no?
Hmm. Punta kami dito kahit tag alas dose, alauna, ang dami pa nila dyan. Yun, no?
Doon ang dami, doon ang marami.
Ang dami. Punong-puno.
Ilang araw. Tadtad lang talaga tong Ranger, no? Pag walang load.
Hindi.
Tinadtad din sa amin.
Hindi, yung kalampag ka mo, talagang
<laughs>
Pag
inano ni Sam eh. <laughs>
Nagalagatukan eh.
Ingay nga eh, no? Yung gabi na, pauwi ka, narinig narinig eh.
kahit puno kayo, maingay pa rin, no?
Hindi, may kalampag, may papalitan dyan.
Siguro kung
Upper arm siguro yan.
Ilan ang kilometer niya?
One, one forty yan.
Ah, laki na rin pala, no? Si Khalil nun. Si Khalil, yung Saudi natin na mataba. Punta kami sa Aldarb, kumuha kami ng gulong. Gamit namin yung bagong, yung bago tong Ranger na to eh. Hinahanap yung seatbelt. Ah, ba't ka ng seatbelt? Pero Saudi, di. Kita niya kasi tatlo daw yung, ano eh, official daw eh.
Ah,
Hindi mo skill pa rin. <laughs> Tawa ko ng tawa.
ingay yan si Khalid.
Ingay eh, no?
uh, open to yun.
Ako eh.
Pag kami nga, okay sa akin yung
Pero matindi yun kasi ang binabiyahe niyon pag pupunta niya asawa niya, Albaha pa.
Ah, may asawa din pala yun.
Oo.
Alba, malayo ah.
Oh, layo.
Mas malayo yun. Pag galing dito, anim na oras yun, yung biyahe.
Kaya kit mahigit.
Hmm.
Mahigit.
Ito, mga ganyan. Hindi, Kamis. Tatlong oras eh.
Hindi. Diretso na siya mag-Aldarb. Di ba yung sa tulay?
Oo.
Pero diretso na yun, Muhail. Ah, hindi pala, pa, pa Jeddah pa lang daan niya. Matindi mo ah.
Malamig, malamig din, Albaha.
Oo, alam niya. Pag pagod daw siya, doon na siya natutulog sa Albaha, sa pag-drop niya sa asawa niya. Sa hotel yung ah, sa hospital yung asawa niya. Ay, tapos babalik ka na naman. Balik naman. Hmm. Sipag niya mag-drive.
Sa para sa schedule niyo. Ganda-ganda. Balik sana ni Marlon.
Oo, oh, balik din tayo.
Gusto, gusto niya rin yung maka kaya tayo.
Oo, dalawang sakyan tayo. Baon din tayo ng pagkain eh. Para makita niyo yung lugar din.
Hmm.
Ako kasi, kaya ako gusto pumunta doon para lang makasakay sa barko kasi sabi kasi may bayad yung barko eh.
Oo.
<laughs> Dito libre lang.
two hundred fifty pag ordinary. three hundred pag T R O. Sa amin yun ah. Tabaco to Catanduanes.
Eh dito, ang laki nung... Doon ko nga lang na-experience yung parkingan na ano.
Ah, yung pa atras. Uh,
Siksikan talaga.
Parang ano yata yan, parang Roro din eh, no?
Parang roro. Ano? Hindi ka makalabas.
Labas. Hmm.
talaga, kung ano yan, yung kung sino yung nahuling ano.
Dapat yan, huwag ka una, pahuli ka.
Yeah, hindi mo maano eh. Ito, yung depende sa ano eh.
Oo, oh, pina-arrange nila eh. Yung mga
Delay lang talaga siya, no? Ang... Pero yung modelo, ma- malakas ang R P M niya eh.
Uh, ito naman, hindi ko lang yun ano. Ma pinipiga mo, maano din sa diesel.
<laughs>
Ano din siya.
Malakas din.
Eh, reklamo nga doon sa akin, Parson eh. Malakas daw sa diesel yung sasakyan niya. Eh, three point two, ganito, ganito rin. Sabi ko.
Yung mo- modelo na.
Oo, yung ganito rin. May ano lang yung ano, likod.
Ah. May parating pa daw na masakyan, no?
Mara, meron na, may mga bagong dating na dyan.
Sa atin yan?
Oo, Parson. Kaya, direkta na dyan kasi sila pa lang nag-uusap na sila niya, hindi na dinadaan dito eh.
Direkta na doon siguro.
Ah.
Tapos yun, parang dinedeliver na lang at yung ano niya, pinipick up na lang nila.
Mas maganda.
Trenta pa yun.
Dami sasakyan dyan. E plus pa yung Aba, magre, nagre-request sila dun sa Aba.
Ah, may site din sa Aba na.
Meron, may project ang ano doon, ten years din ang kontrata. Ang Parson doon.
Ah. Eh.
Kaya siguro hindi pa isasara yung ano doon, yung Aba. Kasi na-renew na ang mga papilis niya lahat eh.
Hmm.
Pati yung sa workshop daw na permit, ano na.
Ito ata yan.
Di pa.
Ito yung Najim eh. Ito yung Najim.
Diyan sa unahan ng fitness. U-turn pa tayo doon.
Ah, sarap.
Sa Panda.
Ano yun?
Hmm?
May breakfast doon.
Di, yun sa kabila.
Ah, mas malaki niya.
Mas malaki dito. Hmm. Dito bumili si Marlon? Tara. Di ba, ano ba eh?
Maganda yun. Marami, marami tayong kontrata.
Pero konti lang yung ano pa doon, konti. Kaya nangailangan ng parson ng driver niya eh.
Ah, nag-hire sila.
Hmm. Kaso gusto nila, ang gusto kasi ng Royal Unit nyo, ano, uh, Saudi. Kaya ayaw ng parson ng Saudi.
Oo.
Gusto ibang ano.
Yun lang.
<clears throat>
Ganun.
Ah,
Azaz. Ay, hindi. Oh, yan.
okay pala yan. Tapos sa I.
Abu Zaid.